Nakita mo na ba siya sa iyong panaginip? Mga kaibigan, noong January ng 2006 ay may isang pasyente sa New York ang pumunta sa isang psychiatrist para ipakita ang sketch ng isang lalaki na lagi niya raw nakikita sa kanyang panaginip. Sinabi ng pasyente na hindi niya raw kilala yung lalaki at hindi niya pa nakikita sa tunay na buhay, pero sa panaginip ay pakiramdam niya na malapit sila sa isa't isa. Sa tuwing mapapanaginipan niya ito, ay lagi raw siyang pinapayuhan sa buhay at tinutulungan kapag nalalagay sa panganib. Ngayon mga kaibigan, nung umalis na yung pasyente, ay naiwan niya yung larawan ng lalaki dun sa lamesa ng psychiatrist. Nakita naman ito nung sumunod sa kanya na pasyente at sinabing namumukhaan niya raw ito sa kadahilanang lagi niya itong napapanaginipan. Ayon sa kanya, ay madalas raw siyang bisitahin ng lalaki sa kanyang panaginip at gaya nung naunang pasyente ay lagi rin daw siyang tinutulungan nito at binibigyan pa ng pera at pagkain. Dahil dito mga kaibigan ay nagpasya yung psychiatrist na ipadala ang larawan sa ilan sa kanyang mga kasamahan na may mga pasyente rin na may paulit-ulit na panaginip. Makalipas lamang ang ilang buwan ay nasa 4 na pasyente na ang nagsabi na madalas nga raw nilang makita ang lalaking to sa kanilang panaginip at lahat sila ay may pare-parehong deskripsyon sa kanya. Mula noong 2006 hanggang ngayon ay nasa 8,000 katao na sa iba't ibang panig ng mundo ang nagsabing nakita na nila ang lalaking to sa kanilang panaginip. Ito ay agad namang kumalat sa internet nang ma-upload ang kwento sa thisman.org na mas lalo pang nakilala noong October ng 2009. Sa ngayon ay wala pang tiyak na rason kung bakit nagpapakita ang lalaking to sa ating panaginip, pero ang ilang mga conspiracy theorist ay nakabuo ng 5 teorya patungkol sa bagay na to. Una ay ang tinatawag na archetype theory. Sinasabi sa teoryang to na ang lalaking ito raw ay isang halimbawa ng konsepto ni Carl Jung, isang sikat na psychiatrist at founder ng analytical psychology na kung tawagin ay archetypal image. Ang imaheng ito raw ay present sa subconscious ng lahat ng tao dito sa mundo sa kadahilanang ito ang resulta ng pinagsama-samang muka ng lahat ng tao.
Kung titignan ay mag-iiba raw ang mukha nito kapag isang bahagi lang ang nakikita at ganun din ang mangyayari sa kabila at kapag tinakpan ang itaas na bahagi at sa baba. Sunod mga kaibigan ay ang Dream Surfer Theory. Sinasabi dito na ang lalaking ito raw ay talagang buhay at kaya natin siya napapanaginipan ay dahil meron siyang kakayahan na dumalaw sa panaginip ng bawat isa. Pangatlo mga kaibigan ay ang Dream Imitation Theory. Sinasabi sa teoryang ito na tsaka lang daw mapapanaginipan ng isang tao ang lalaking ito sa oras na malaman niya ang patungkol dito. Posible na mapasabi na rin siya na napanaginipan niya na ang taong ito kahit hindi pa naman. Sunod mga kaibigan ay ang Daytime Recognition Theory. Ayon dito ay hindi raw gaanong naaalala ng mga tao ang mga mukha sa kanilang panaginip na kapag nakita nila ang imahe na to ay mapapaniwala na lang nila ang kanilang sarili na ito ang nakikita nila sa kanilang panaginip. Panglima at panghuling teorya mga kaibigan ay ang religious theory. Sinasabi dito na ang imaheng ito raw ay ang mismong imahe ng Diyos na kaya raw kapag napapanaginipan siya ay madalas niya tayong tulungan sa ating panaginip sa kadahilanang siya ang kumakatawan sa Diyos. Mga kaibigan, marami rin ang nagsasabi na ito raw ay gawa-gawa lamang ng isang grupo upang mag-ingay sa internet at walang katotohanan na siya ay nagpapakita sa ating panaginip. Gayunpaman, ay mas marami pa rin ang nagsasabi na ito raw ay totoo at talagang napapanaginipan nila ang lalaking ito. Ngayon, kung napanaginipan mo na ito ay i-comment mo sa baba ang iyong karanasan patungkol dito at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.